Hi everyone! Paano daw kung nakapag-acquire na ng OEC EXCEMPTION pero 3 buwan daw ang kanyang bakasyon? Ilang araw daw ba, weeks or buwan ang validity ng OEC EXCEMPTION? At paano kung abutan ito ng expiration? Ang sagot po is, ang validity ng OEC EXCEMPTION ay 2 months or 60 days. At makikita nyo ang validity nito dyan sa validity for exit up to, tapos nakasulat po yung date. Pero kapag abutan naman ito ng expiration bago pa man ang flight nyo pabalik sa ibang bansa, ang kailangan nyo lang pong gawin ay mag-reacquire ng bagong OEC EXCEMPTION after ng expiration. Take note po, hindi po kayo makakapag-reacquire ng bagong OEC EXCEMPTION kapag still valid pa po ito. At just in case man po nadikit yung expiration ng OEC EXCEMPTION mo sa araw mismo ng flight mo, for example, dahil minsan madaling araw or hating gabi na tayo nakakapag-check-in. So magpapalit na ng date kapag hating gabi. At yun na ang expiration ng iyong OEC EXCEMPTION. So, bago pa man tayo humarap sa immigration, ay expired na ito. So, ang kailangan nyo lang po ay dumaan kayo sa POEA desk sa loob ng NAIA or kaya naman kung saang international airport kayo manggagaling, gaya ng Clark or Mactan Cebu, dahil po open sila 24/7. At pwede kayong magpa-reprint ng OEC EXCEMPTION sa kanila. Doon naman po sa mga may problema sa e-registration record, pwede din kayong magpatulong sa kanila para maayos ang account nyo at ang record nyo. Bali sa NAIA po, ang location ng POEA desk ay wala na sila doon sa gilid ng gate or sa gilid ng pintuan. Nandun na po sila sa third floor, sa bandang CR, malapit sa laboratory area, sa departure area po. Pero hindi na po kayo papasok doon sa mga check-in ng mga airlines. Dito lang siya banda kung saan pwedeng makapasok kahit hindi pasahero. At diretso lang po kayo papunta doon, papasok sa laboratory area at makikita nyo na po doon ang POEA desk. Uulitin ko po, ang POEA desk na nag-a-assist sa mga OFW ay open po sila 24/7. Pero yung OWWA Representative Desk ay hanggang alas 8 lamang po ng gabi. Again, don't forget to follow me para updated po kayo palagi sa mga ina-upload kong informative videos at pakishare na lang din po para makarating din po sa iba. Lagi ko pong sinasabi, huwag mahiyang magtanong dahil LamangAngMayAlam. Thank you and God bless.